Skip mga idol, uban-uban ta ni nga video mga idol kay mangatag ta karon og choco milk sa atong mga silingan. Kauban-uban ako ning isa ka bata oh. Tapos diri magripak ta og choco milk. Ah, nagpasalamat dahil ko sa nag-sponsor aning ah, ah, product. Ah, na, salamat kay sa nag-sponsor ani, ma'am sir, salamat kayo. Ug salamat pod sa salamat pod sa nag-assign sa ato nga mo'y ah, kita isa nga gi-assign para mo'y magripak ug mo'y manghatag sa atong mga ah, silingan nga angay tagaan nga nagkinahanglan oh, para makabenefit sa aning maong ah, pagpanghatag nga choco milk. Choco milk niya nga atong ipang ipanghatag ah, mong nagripak ta. Kauban ako niya akong pagumangkon, nag magre, nagripak mi karon og choco milk. Pag mahuman nato ni og ripak, ah, manghatag dayon ta sa atong mga silingan. Oh, free delivery ni. I-deliver nato sa door to door gyud. Balay-balay nato ni i-deliver ang maong choco milk. Ug salamat kay sa nag-sponsor ani nga I hope nga napay ah, dugang ayuda nga moabot para atong mapaabot sa atong mga kasilinganan. Oh. Mong busy kita diri nga side kay kita man isa sa nasay. Nato sa atong balay di ay diri sa may probinsya ni nga balay nato. Balay sa diri sa may Claveria, Misamis Oriental. O nata diri karon diri sa may Barangay Lanisi. Zone six. Oh, busy kita dani. After nato og ripak, manghatag na dayon ta sa balay-balay. Door to door gyud. Oh. Katong nga ngay tagaan mo to atong hatagan nga nagkinahanglan gyud. Oh, kani mao ni diri si nanay nagkinahanglan ni nga kuan tagaan gyud maning priority nato sila atong giuna. Um, kay mga senior na ning duha. Tapos diri nanghatag gyapon ta diri. Oh. Silingan ra gyapon nato ni. Oh, igagaw nato. Oh, tapos diri ako ning auntie. Isa pod sa atong gi hatagan pod, deliveran pod nato diri oh. Duha sila ka pamilya ang diri. Iyang anak nga tuwa gapuyo sa umahan din siya dayon mo nang duha ka silupin natong gihatag nga uh, choco milk para napod sila makape sa.